Monggo na may karne, samahan pa ng pritong isda ang aulamin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go. Galing nga ni ho ng palengke si tatay at ari yung kanyang binili, kaya kako ay ako na yung galuto. Huy! So ayun, bali nilagyan ko nga ni ho pala rin ng asin at saka tubig para ho talagang mas malinis. Ay wow, sino ka dyan? Ay matagal na nga ni ho ako nagataka mga kamangyan. Gawa na ang tawag ho din na rin sa amin ay balatong, pero yung iba ang tawag naman talaga ay munggo. Pero ho, sabi naman ng iba, kapag daw hilaw pa, ang tawag daw doon ay balatong, tapos kapag luto na, munggo raw. Pero ang alam ko naman ho, ay parehas laang sila. So ano ba talaga, naguguluhan ako? Huy, si O A. At dahil nga ni ho, matagal kaming tinipid ni nanay sa karne kapag nagaluto ho siya ng karne, ay ayan ho, at talaga'y dinamihan ko na, ay binamain. So ayun ho, bali nilinisan ko muna aring mga pata na apang lahok ho mamaya doon sa munggo, ay for the go. At dahil nga ni ho, malapit na rin magtanghalian, kako ay agayatin ko na rin ho yung mga akailanganin mamaya doon sa pagluluto. So kailangan na ho talagang i-prepare lahat para syempre wala nang aberya, ganyan. So kailangan nang ihanda yung wedding gown, wedding... Huy, hindi man kasal yun. Pagluluto ng munggo, are ay. Ay, alam nyo ga ho mga kamangyan, nung high school ako, syempre yung school naman namin ay malapit naman dun sa bahay namin. Pero syempre ho, nagabaon pa rin ako ng kanin para syempre hindi na mauwi. Gawa nga ni nang sa tanghali, ay sobrang init naman. Wow, kala mo naman talaga. Para ho syempre makasabay ko rin yung mga kaklase kong kumain, tas makatulad din ng assignment. Hala, hindi kasama yun. Ay, di ayun na nga ni ho, bale, sa labas ng school namin, may mga nagatinda doon ng ulam, gayaan. Tapos ho, hindi talaga nawawala doon yung munggo. Tapos yung pagkaluto pa nila doon, meron parang miswa, gayon. Tapos ho, dapat kapag mabili ka, dapat makiuna-una ka dahil nga, syempre ang dami namang estudyante doon. Ay pagpahuli-huli ka, ang matitira na lang sa iyo, halos sabaw na laang, wala nang laman. Tapos ho, paswertehan na laang din kapag yung munggong nabili mo, merong karning maliit. Huy, binamain. Tapos alam nyo ga ho, ang presyo laang nun, limang piso hanggang siyete. Ay nung mga panahon na yun, namamahalan na kami. Ay, grabe naman ang pagkakuripot. Ay, dayon na nga niyo mga kamangyan, ang last na inagayat ko na nga niho ngayon ay arihong luya. So ginayat ko lang ho ari ng maliliit, tapos yung sunod naman ho ay yung pahaba. Ay baka ang sunod naman ho din ay yung pa-star naman. Huy, mahirap yun. So ayun ho, bale, nagatong na ho pala si Tatay Dian ng apoy. Tapos nilagay ko na ho diyan arihong tulyase. Tapos ho, isa-isa ko na rin nilagay diyan aring mga pata. Tapos hindi na rin ako naglagay diyan ng mantika. Dahil may sarili naman ho yung mantika, sumalabas ho yan maya-maya. So hintayin lang natin. Huy, si O A. At dahil nga niyo sabi nanay, eh huwag ko raw hong tagalan. Ayan ho, at kahit hindi pa nasasangkot siya ng todo, ay dinilipat ko na ho sa isang lagayan agad. Mm-mm. Pero ayos lang naman ho, dahil alutuin pa naman yan mamaya. Ay for the go. So ayan, bale, naglagay lang ho ako diyan ng mantika. Tapos nung mainit-init na, ayan, nilagay ko na ho yung bawang para mapa-brown-brown na. Wow naman. Maya-maya nga ni ho, ay nilagay ko na rin ho aring sibuyas. Tapos hinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Tsaka ko ho ulit nilagay arihong pata. Ay medyo namomroblema pa nga ni ho ako diyan. Gawa ng dini pala ang sapata ay halos mapuno na ho aring tulyase. Aroy ah. Tapos maya-maya ho, Ay dinilagay ko na rin ho aring munggo na parang nasa eight thousand seven hundred thirty-six. Huy, bakit naman binilang? Hinalo-halo ko lang ho rin ng kaunti mga kamangyan. Saka ako naglagay diyan na rihong tubig. Naghintay lang ho ako diyan ng ilang minuto. Tapos nung parang nakulo-kulo na siya, wow, ang arte. Ay di naglagay na ho ako diyan ng luya, kamatis, arihong patis, paminta, pork cubes, at syempre ho aring asin.
Arihong
Ay for the go. After ilang minutes na naman nga ni ho, ay dinilagay ko na ho aring siling haba, tapos arihong malunggay. Ay hindi ko ho alam mga kamangyan kung paano ho kayo magluto ng munggo. Pero ito ho yung way ko. Hala, huwag niyo ako pagalitan. Huy, si O A. Ay konting minuto na nga nila ang ho at maluluto na yung ulam. Pero arihong si nanay ay hindi na ho makapaghintay. So aihawin niya raw ho arihong saba. Ay hindi ko nga ni ho alam kung saan ari galing. Pero wari ko'y napitas na naman diyan sa tabi-tabi. Huy. Ay medyo natawa pa nga ni ho kami diyan mga kamangyan. Gawang tingnan nyo naman. Ay hindi ko ho alam kung ari ay saging pa o uling na. Aroy ah. Pero sabi naman ho ni nanay, yung labas laang daw naman yung sunog dyan. O ay diyan ho at kinain na niya diyan. So ramdam na ramdam ko talaga yung gutom niya. Pasensya ka na. Huy, naiyak. Ay konting patalastas nga nila ang ho mga kamangyan. Share ko laang ho aring bago naming inakaadikan ngayon. So meron na ho na ring ating kamangyan chili garlic. Grabe ho ako na nagasabi, sobrang sarap. Tama lang yung anghang kaya lalong nakakaganang kumain. Ay alagay ko na nga nila ang ho yung link sa comment section. Aba ay mag-order na ho kayo bago pa kayo maubusan. Ay for the go. After ilang minutes ho, ayan na at naluto na aring ating munggo. At dahil nga ni ho, medyo busog pa rin si nanay. Sabi niya ay alinisan niya na raw ho aring isda. Ay buti na nga nila ang din ho at bumili si tatay na re. Gawa ng aba ay talaga naman perfect na perfect ang munggo kapag may kapartner ho na re. Huy, sana all may kapartner. Ay, binaman. At parang nga ni ho mapabilis na ay di ayan ho at tinulungan ko na si nanay. Gawa ng sa totoo laang ho ay kanina pa nakalam yung aking sikmura. Sana all tinirhan ng saging. Mm-mm. Bale ayun na nga ni ho, ginayat-gayat ko nga nila ang ho aring isda. Tapos ayan ho si nanay at hinugasan ho ulit are. After ho noon ay dinilagyan ko na ho ng asin. Tapos ho sinalang ko na ho aring tulyase para ho maprito na are. At dahil nga ni ho nakamasidiyan si nanay at si Lula, kako ay parang gusto nilang magluto. Kaya sige kayo na. Huy. At habang inaprito nga ni ho yan mga kamangyan, itinuloy na ho ni tatay. Gawa ng nagataka daw siya, bakit wala na raw si Lula at si nanay dini ay malapit na raw masunog. Aroy ah. Alam nyo, minsan masarap din talaga silang kurutin. Huy, bad yun. Maya-maya nga ni ho ay lumapit na kami ni Nanay Dian. Gawa ng luto na raw ho aring inaprito ni tatay na isda. So kitang-kita nyo naman ho kung gaano kasaya si paring John sa pamilyang to. Hala. At dahil nga ni ho okay naman na lahat mga kamangyan. Ayan ho at tinawag ko na si nanay, si tatay, si Lula, si ganito, si ganyan. Huy, ang dami. Ay dayon na nga ni ho mga kamangyan. Grabe, hindi talaga nakakasawa yung mga garning klase ng ulam. Pero syempre kapag inaraw-araw mo talaga nakakasawa yun. Huy. Ay hindi ko nga ni ho alam kung anong ibig sabihin ni Lula at kanina pa inataas siya ang karne diyan. Ay parang awa mo na Lula, kainin mo na yan. Ang dami ko nga ni Yung nababasa sa comment section mga kamangyan, sabi, napakamasayahin ko daw, ganyan. Huy, ano ba, wala to. Pero mga kamangyan, kung makakasama niyo yan si Lula at saka si Nanay, ay nako, times ten.
To.
Mm-mm. Ay dayon, balik na nga niyo tayo din mga kamangyan.
Ay.
Grabe, sobrang sarap po talaga ng kain namin din eh.
Tas.
Pareho pala mga kamangyan, dati, hindi rin talaga namin naiiwasan na magreklamo sa ulam. Wow, ang arte. Alam niyo ho yung tipong nagadabog na kami dahil nga ni gutom na gutom, tapos nga ni hindi makakain dahil nga ni ayaw ng ulam. Ay syempre ho, bata pa, kaya gayon. Wow naman. Tapos ho, kapag naluwas kami ng Maynila, dun unti-unti mong mamimiss yung mga ulam sa probinsya. Ay, ewan ko ho, basta iba yung luto, iba talaga yung sarap.
Ay.
Wow naman. Yung busog, tunay na busog na busog ka talaga noon. As in, parang gusto mo nang matulog, gayon.
Tas.
Tapos areho mga kamangyan, nung college ako, yun yung moment na miss na miss ko na rin yung luto ni nanay at ni tatay. Gawa ng syempre ho, kapag college ka, madalas na ulamin mo lang doon ay itlog, noodles, yung mga dilata, yung mga mabibilis lang lutuin. Kasi syempre wala ka ng time magluto, tapos syempre mamamalengke ka pa noon, yung mga sangkap, ganyan. So medyo mahal, syempre kailangan mong i-budget yung iyong allowance. So yun, doon ko mas na-appreciate yung mga inahain no sa amin dati ni nanay at saka ni tatay.
Yung. Pat.
Pati yung maranasan mo na may nagaluto sa iyong mga magulang, doon pala ang panalo ka na. Ay, for the go.
Ay,
Ayun na nga ni ho, mukhang nasarapan si nanay, kaya ayan ho, at nagpapak pa na rin ulam. Hala, baka payagan mo na ako magpakasal. Hala.
at.
At habang nagapahinga nga ni ho kami dini sa bukid, ay niyaya ko ho si nanay at si tatay, kako ay magsayaw-sayaw muna kami. So huwag niyo na ho akong paghanapan ng malambot na katawan dahil kitang-kita niyo naman, saan ako makuha?
So.
Huy! At habang nagasayaw nga ni ho kami diyan, ari naman nung si Lula ay pasimple pang natakas. Tama. Hala Lula, hindi namin kita. Huy, si O A.
Ay,
Ayaw na ayaw nga ni ho niyang sumayaw mga kamangyan. Kaya ayan, sa sobrang kaba, pati kutsilyo, ginamit din sa pagdudukal.
ay.
Hindi pa nga ni ho nakontento at ayan, at pinanggamos pa diyan, aroy ah. Ay Lula, ikaw ay pumarne na din, hindi kaya hindi naman napagsayawin. Pero parang balita ko kaya daw ni Lula tumambling. Huy, bakit naman pinatambling? Ay dayon na nga ni ho mga kamangyan, hindi na nga ni ho kami nagtagal din sa bukid at niyaya ko na rin ho silang umuwi. Gawa ng maya-maya ho ay mapunta ho ako ng Calapan dahil may lakad ho ako doon. Ay for the go. So ayan ho, mga isang oras nga nila ho kami nagbiyahe mga kamangyan at nakarating ho kami din sa Hernandez Eye Care. Kasama ko nga ni ho pala din si Sir Ken dahil be, nakisakay lang naman ako. Ay, si libreng pamasahe. Ay medyo nagkakahiyaan pa nga ni ho kami diyan mga kamangyan, pero buti na nga nila ang ho tapon na wala masyadong tao. So first time ko nga nila ang pumunta din mga kamangyan at grabe, sobrang ganda, as in sobrang linis sa loob. At dahil medyo mahaba-haba nga ni ho yung biyahe, ayan umupo muna kami diyan habang inahintay ho namin si Doc. Ay for the go. Ay maya-maya nga ni ho ay dumating na rin aring si Doc at ayan nagkwento-kwentuhan muna saglit. Wow naman. So ayan, bale, ipapacheck ko nga nila ang ho kay Doc aring aking mata kasi parang hindi na siya mawala sa paningin ko. Huy, si O A. So alam niyo naman ang mga kamangyan, lagi talaga akong tutok sa cellphone, sa laptop. Lalo na ho kapag naga-edit, nagabasa ng mga comments nyo, gayaan. So minsan ho, nasakit yung ulo ko, nagaluha yung mata ko. So kailangan ko na rin talagang ipacheck bago pa mahuli yung lahat. Huy, kala mo naman talaga. So ayan, bale in-explain lang sa akin ni Doc yung mga nakita niya na hindi ko nakikita. Ay, si O A. Alam nyo, sa dami na in-explain ni Doc, wala akong naintindihan. Hala. So ayan na mga kamangyan, sobrang importante Na alagaan natin yung ating mga mata, lalo na ngayon na talagang tutok tayo sa mga gadget. Ay nako, ako na ho yung nagasabi, sobrang hirap kapag malabo yung mata. Huwag na rin ho nating hintayin na dumating pa tayo sa point na kailangan natin laging magsuot ng salamin para laang makita ng malinaw yung mga bagay-bagay. Wow, sino ka dyan? Ala, hindi lang naman ho mata. Siyempre buong katawan natin. Siyempre bawat parte ng katawan natin kailangan natin ingatan kasi kapag may isang nawala diyan, kapag may isang hindi na mag-function dyan, siyempre mahihirapan tayong gawin yung mga bagay na normal nating inagawa. So ayan ho mga kamangyan, bali pumili lang ho ako diyan ng salamin. Tapos ho, pwede ko na yun kunin after ilang araw laang. So ayan ho, thank you so much sa Hernandez Eye Care. Grabe guys, sobrang babait nila as in. So kung may questions ho kayo, ayan, i-message nyo lang ho sila sa kanilang Facebook page. Ay for the go. After ho nun mga kamangyan, ayan, dumiretso ho pala ako din sa looban para tingnan ho aring mga nagahukay ho din sa may likod ng piggery. So dito ho mapunta yung mga dumi ng baboy, ganyan, para syempre hindi makalat at hindi rin mamaho sa buong paligid. Though wala naman ho masyado din yung bahay-bahay, pero syempre gusto natin yung malinis. Huy, for the go. Ay napakita ko na nga ni ho sa inyo ng kaunti aring piggery, yung mga biik din. Pero sa banda-banda riyan, ayan, ipapakita ko ho sa inyo aring buong piggery. Wow naman. So ayan na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho ang ating page at i-share ho ring video, ano. O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Gawa ng abilan ko pa ho ng alak aring mga rehuy, bad yun. Bye-bye, love you.